Mainit-init na tsaa, pinagpipiestahan ngayon sa X na dating Twitter ang former hashtag member na si Luke Conde dahil sa umano'y panggagapang di umano niya sa nakilala niya sa isang bar. Sa post ng isang Joseph, wala naman itong binabanggit na pangalan kung sino, pero ang mga netizens na ang kumakaladkad sa pangalan ni Luke. Anong say nyo dyan? Yan.
Ayan. Ayan.
Correct, oo. Ay, yung Joseph, oh.
Kasi, alam mo, ang mga ano friendship, ang mga netizen talaga, marunong mag plus one, one plus one eh. Okay, pag nakikita, iniisip na nila, eto nga, eto na nga. Pero syempre, wala pa rin tayong kasiguro, o hindi tayo sure kung siya. Pero meron daw nakitang picture na halos kakatawan daw ni Luke. Parang gano'n sabi.
Sabi, di ba? Pero alam mo, may reaction si Luke, di ba?
Okay.
Pinag-usapan pala ko dito sa ex. Anong mayroon? Parang gano'n ang
Parang gano'n. Anong meron?
Oh.
post niya.
Parang anong kaguluhan ito?
Ano ito? Parang gano'n, di ba?
Parang gano'n.
Sumagot, di ba?
Oo.
Oo, 'di ba?
Yun. So, kumbaga, nakarating sa kanyang mga chismis sa ex, di ba?
Correct, correct, correct.
Mm.
Yan.
Pero kasi may mga binabanggit kasing hashtag eh, yung ano, 'di ba?
Oo.
Oo, so hindi natin alam kung sino doon.
Oo, pero alam mo, gano'n lang kano si Luke, di ba? Kakalma, kakul, di
Correct,
Yes,
ba?
oo.
Yon.
oo. Sa ex talaga marami kang ano 'no,
Pero, oo.
Nalalaman, di ba?
mapapanood.
Pero hindi tayo sure nga kung inintriga lang kasi hindi naman pinapakita yung ano eh, yung buong katawan, yung buong mukha.
Yung buong katawan, oo.
'Di ba?
Oo.
Maniwala tayo kung may mukha yung video eh.
Correct. Pero may nakita ako parang kamay lang, ang hirap namang
Wala. At saka yung
Oo.
hulaan.
katawan lang na
Pero
Oo.
nakatalikod lang.
maganda na rin sana yung nagsalta siya. Although kalmado siya. Sabi niya, once and for all, hindi po ako yan para tapos na agad. Pero never pa naman na-chismis siya na ganyan. Si Luke din pa lang, di ba?
Oo, oo.
Wala pang ganyang kaso.
Saka yung sinasabi di umano ay ano, parang nagkita raw sila, gumimik sa ano, sa bar, parang
Ah, bar.
Nagkita,
ganon, na nagkita
Tapos
oo.
sa bar, tapos ano, nagkayayaan daw sa condo, di umano ha, yun.
tas, oh, may mga kamay na ni Hilda na kaganapan, di ba?
Mm.
Diyos ko, di umano.
Oo, yun. Yung gwapo-gwapo ni Luke, model yan ng ano, ng, ang tawag dito friendship, underwear.
Oh, nag-gym ah. Oo, nag-gym oh, gano'n ang katawan, di ba?
Yes! Oo, tsaka isa siya sa pinakamatangkad sa ano, 'di ba, sa hashtag.
Oo, saka magandang PR ng batang yan, in fairness sa kanya.
In fairness sa kanya.
Kasi, <laughs> money for us. Kasi sa Regal pa lang, presyo, isa sa mga pinakilala sa Regal nung araw eh. Yung mga talents ng Regal.
Ah, and,
Nasa Kapuso na siya, 'di ba?
Oh, tapos napunta siya sa hashtag, di ba?
Oo.
Palabatihan, tapos napunta siya sa ano, sa Kapuso, yun.
correct. Kaya lang, Luke, siyempre, ganyan talaga ang showbiz at chichismis ka. Pero kung di naman totoo, at least kalmado ka lang, di ba? Dead man lang sa
Correct.
Oo, yan.
issue.
Ayan.